So yan mga guys, no? Mga kahilig dyan. So yan, no? Sound check natin yung yung ginawa ko na speaker yan. So yan. So yan. So yun yung yun tong mga una kong video yun. Ayan, so tara. Ito. Ito for sa tweeter niya, driver unit, at ito naman yung sa mid vocal niya. Ayan. So, no? Dalawang connection po tayo. Ayan. So rektahan lang tayo. Rektahan lang tayo, hindi tayo gagamit ng mga processor. So ang gagamitin natin dalawang amplifier, si Joson at si at sa si integrated. Yan. So on natin. Ayan. Ito si Intec isa. Ayan. So ang volume natin is for sa tweeter. Ito lang mga thirty. And then so ito yung ito ang pinaka main, kumbaga yung siya yung magda-drive sa lahat sa tweeter at sa ito yung pinaka main, main. Ayan, so volume natin, sound check tayo. Nagatak lang po ang sound check natin, baka makapiright tayo. So yan, nilagay ko sa left and then treble off ko, then bass, lagyan natin bass konti. Ayan. So ayan na. So yan, pili tayo ng pili tayo ng sound check natin. Ito. Yan. Volume natin yung tweeter kay medyo. Yan. So yan lang gamit natin. Hindi tayo naggamit ng crossover, hindi tayo naggamit ng mixer. So ayan mga kahilig. Pakinggan natin. Volume natin konti. So, ayan, ito.
D J Wesley John Bad Life Remix.
Yan, sound check.
Showdown in three, two, one, begin, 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 begin.
Rothbard Bolensis, Jolar Barros Remix.
Energy Showdown.
D D Production.
So ayan mga kahilig, no? Narinig nyo yung sound check. So maganda naman. Okay naman yung tunog. Medyo yung hinawakan ko doon sa my driver unit niya is nagbabibrate. Ayan. So rektahan lang tayo, no. So ayan, no. Thank you for watching mga kahilig.